Higit 800 na pamilya naman apektado ng baha dyan sa bahagi ng South Cotabato. Ilang residente naman emosyonal na humihingi ng tulong. May mga report dyan ang Bombo Radyo Koronadal.
Umabot sa walong purok sa Barangay Poblacion Tantangan, South Cotabato ang lubos na naapektuhan ng matinding pagbaha kung saan mahigit 800 pamilya ang apektado. Sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal kay Ginang Fidelia Vicente Bartolome, residente ng lugar, emosyonal nitong isinalaysay ang paulit-ulit na pagbaha tuwing bumubuhos sa malakas na ulan. Ayon sa kanya, mababa ang kanilang lugar at dahil sa mababaw at makitid na kanal, palaging umaapaw ang tubig baha at pumapasok sa kanilang mga tahanan. Minsan pa anya ay umaabot hanggang bintana ang taas ng tubig. Dagdag pa ni Ginang Bartolome, matagal nang problema ang kawalan ng maayos na daluyan ng tubig at flood control project na sana'y matagal nang natugunan. Ngiyak-ngiyak din itong humihingi ng tulong sa LGU Tantangan dahil wala umano silang ibang mapuntahan kahit delikado ang kanilang sitwasyon.
Gapanawagan ako kay Mayor, tsaka sa province. O maaari lang na yung pangako ninyo na gawin yung kanal dito sa aming area, sana gawin na ninyo. Kaya kung maaari lang sana, maawa naman kayo. Wala na kaming ibang puntahan. Kaya nananawagan ako, lalong-lalo na po ang aming mahal na mayor. Sana gawin mo na lahat ng kaya mong magawa para hindi naman kami kawawa dito.
Samantala, ayon kay Kapitan Edwin Cueva ng Barangay Poblacion, sanhi ng pagbaha ang pag-apaw ng tubig mula sa creek at dam matapos bumara ang isang malaking puno sa daluyan. Dahil sa taas ng pagbaha, ipinag-utos na rin ang suspensyon ng klase sa mga apektadong pamilya upang bigyan sila ng panahon na makapaglinis at makabangon mula sa pinsala. Aminado si Kapitan Cueva na hindi kayang tugunan ng barangay ang sitwasyon kaya't humihingi sila ng tulong mula sa munisipyo at probinsya. Naipabot na rin niya ang problema sa Department of Public Works and Highways at nakumpirma na may inilaan ng pondo para sa isang flood control project na nakikitang solusyon upang magkaroon ng tamang daanan ang tubig baha. Sa ngayon, nakatanggap na ng inisyal na ayuda ang mga apektadong pamilya habang nagpapatuloy ang panawagan ng mga opisyal sa lahat ng residente na maging alerto at mag-ingat sakaling muling bumuhos ang malakas na ulan.
Affected resident, no? Ano na budget ang, hindi ako nagkamali, from DPWH to be implemented.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!